Good morning guys. Ngayong umaga dito tayo, no? Harvest tayo ng bayabas. Makikita niyo dito na sa baba ang bunga. Harvestin na natin ito. Ayan. Yung iba may mga tama na eh. So, ayun, may tama na. Hindi na, ano, kaso. So, yung akit tayo doon sa taas, kunin natin yung nandun. Abot ba? Ito guys eh. Ito pa. Kuhain na natin habang malutong-lutong pa. Kasi pagka ano, hindi na. Ating mga agad ayan, tingnan nyo, ang dami. Puro may mga sira na ng kinagat na ng bayakan. Ay, meron pa doon sa taas eh. Akyatin ka na lang. Sa iba, ang dami yung tama. Oo.
So ayan guys, ayan yung pinanguha natin. So hanggang dito na lang. So na ay kakatin ko na lang yung isa na lang naman yun. So hanggang dito na lang muna guys. So, maraming salamat sa panonood. Thank you for watching. God bless. Happy harvest. Happy eating.